Hello mga katambayers! Yan, magandang magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa buong mundo. Ngayon, ang video na ito ay mag-share lang ako ng isang um, napaka-effective na home remedies na talaga namang napatunayan ko sa amin, sa pamilya namin na okay ito, lalo na, lalo na sa aking bunso. Okay, ayoko nang patagalin pa para maiksi lang yun. Now, bali yung sakit ng anak ko noon is hika. Grabe talaga siya pag umatake. Talagang kailangan ko siyang dalhin sa clinic para pausukan. Kailangan ko siyang dalhin sa doktor. Then, isang beses may nagturo sa akin sa home remedies nito. Sinubukan ko, kaya doon talaga doon. Ah, yung ano na yun, herbal na ano na yun, ay madali lang hanapin. At saka kayang-kaya natin. Yun ay yung luya, number one luya, tsaka pamintang buo. Okay. Yung luya, siguro mga halagang five pesos, malaki na yun. Medyo okay na yun sa isang baso ng tubig. Tsaka yung pamintang buo ay yung tatlong butil. Tatlong butil na pamintang buo, saka isang basong tubig, saka yung kapirasong luya. Papakuluan lang natin ng medyo matagal ito ba. Siguro mga ten minutes, ten to fifteen minutes siguro pwede na. Yung isang basong tubig para magiging kalahati yun. Magiging kalahati yun, pwede na yun. Pinapainom ko na ng anak ko sa gabi bago matulog. Pwede rin painumin sa umaga pagkagising. Ako kasi dalawang beses ko pinapainom sa umaga, pagkagising, saka sa gabi bago matulog. Pwede naman yun. Kasi wala naman overdose po yung um, herbal. Yung herbal na yun, wala, walang overdose. Kahit umaga, tanghali ko po pwede. Pwede rin yun lagyan kung gusto niya ng honey o kaya kalamansi. Honey at saka kalamansi pwede. Pwede, pero ako hindi ako naglalagay na kahit asukal, kalamansi hindi. Yun lang talaga yung luya at saka pamintang buo. Yun lang yung nilalagay ko. Uh, effective naman. Sana makatulong ang video na ito. Maraming maraming salamat sa mga naniniwala at sa hindi naniniwala, maraming salamat din. See you next video. Siya nga pala, shout out sa The Pinoy Tambayan Family. Yan. Maraming salamat sa inyo. Alam ko nakasuporta kayo sa akin. Thank you. Bye-bye.